Kabayan, nakahuli. <laughs> Nakahuli si kabayan. Ulam na, pangulam na kabayan na na. Oh, tingnan natin yung huli ni kabayan. Okay lang ba makita ang huli mo dito, kabayan?
Oo. Tumataba
Ano pangalan mo nga, bro?
Nato.
Nato?
Hmm.
Ah.
Bisaya ka rin pala, sir.
Bisaya, Bisaya. Ikaw Bisaya ba ka?
Ilonggo ako.
Ah, Ilonggo. Hindi, pares lang yan, di ba? Medyo may pagkawid din yan ng ano.
Hmm.
Ayan, dito si kabayan Nato. Dito lang siya. Dito, yung favorite place namin kasi ito dito.
Vlog-vlog ka rin, sir, ah.
<laughs> Nag-YouTube ako, kuya. Ayun oh. Malaki na ng huli ni ano. Kabayan oh. Nag-YouTube kasi ako. Nagpi-fishing, tapos YouTube. Upload sa YouTube. Ayun, kabayan din <laughs> yan nandyan. Ito, pamilya. Mag-ama, <laughs> dalawang anak. Nagpi-fishing din dito. May huli na kayo? <laughs> Wala pa. Si kabayan dun. Si Nato nakakuha na dun. Nakakuha na sa isa.
Ako nakakuha din isa din.
Nakakuha ka na? Oh, tingnan natin.
Hidden.
Oh, naku, malaki-laki na. Oh, tama na yan. Yan, puro Pilipino. Ang mga fisherman dito, ang mga fisherman sa New Zealand, puro Pilipino. <laughs> Si kabayan dito. Ito naman mga karpintero, mga builder. Hagipin ko kayo sa vlog ha, okay lang. <laughs> Ano nakuha mo, bro? Ah, wala pa, wala ka pang ano. Ito, may pangkain na to isang linggo eh. Si Nato. <laughs> Isang linggo. Buti pa si Nato, another isda na naman. <laughs> Ah, maliit. Pwede na yan. Kami lumipat kami from there to here. Lumipat kami. Tahimik yung ano namin. Sa amin, hindi, wala man kumakagat sa amin. Yan isang ano ko, walang kumakagat. Pero sa kabayan, ang dami. Ang dami niyang <laughs> ang pain niya yung manok, sa amin squid. Ano, marami na siya dito. Ayan ang isda niya. Buhay pa yung iba, oh. Marami yung iba malalaki.
Maliliit lang.
Pwede na ano yan.
Eh, gusto ko yung medyo maliliit lang eh. Dahan-dahan na. Oh.
Pwede na ulamin yun. Tahimik sa amin. Ayaw yata, may pinipili yung isda. Ito lang yung nakuha namin, guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong piraso lang. Ginabi na kami, grabe oh. Ang dilim na. Kanina na may araw pa, hindi kami nakakuha. Kasi ang gamit naming pamain ay pusit. Ayan oh, yung squid. Squid ang gamit namin. Saan na yan? Kanina. Squid ang gamit naming pamain. Kaso hindi pala kinakain ng mga herring. Yan mga isda na yan, herring. Herring ang tawag din yan dito. So walang size yan. Walang sizes kung gaano kalaki ang pwede mong kunin. So as long as na I think 20 pieces in one person ang pwede mong maiuwi. So yan, walang sizes kaya ganyan iuwi namin. So at least meron kaming pito. Masaya na na nakakuha kami ng pito. Doon ngayon may mga Pilipino pa doon na <laughs> nagpi-fishing doon sa malayo. Grabe. Babalik kami bukas para fishing ulit. Madaling araw naman kami. So yan guys. Ito yung kuha namin ngayon. Yan, pitong piraso yan, herring. At ito naman yung may nakakuha. <laughs> Itong, ang laki, ang laki, ang laki. Hawakan mo, nak. Hawakan mo. Hawakan mo yung fish. Eh, ano mo, ganun mo. Lift it up. Are you okay? Be careful, but because it's, careful. Hold it. So that's how big is the fish. Wow, it's yum. Lilinisan to namin. Yan. Oh, lulutuin to bukas. Ito, piprituhin namin itong maliliit na to. Ayan guys. Masagana ang isda sa New Zealand talaga.
So this is the fish. We are cutting it and we are filleting it right now. This is a red snapper with two other little snappers.
Snappers.
Ooh. Look at the fins. Look at that. Big and thick.
Really hard. This is big.
Well, we'll see you at the finished product. We'll see you at the finished product.